Pahirapan po ang pag-uwi sa mga probinsya 2 araw bago magpasko. Ang ilan sa mga bakasyonista sa biyahe na sasalubungin ng Pasko. Live mula sa Araneta Center Bus Terminal, saksi si Chino Gaston. Chino?
Lala, isang araw bagong bisperas ng Pasko, pahirapan ang pagsakay ng mga bus pa probinsya dito sa Araneta Center Bus Terminal. Alas 11 pa ng umaga naghihintay para makabiyahe Palawaan, Eastern Samar, pero inabutan ko pa ngayong gabi sa terminal ang magtiyahing April Gaida at Lorena. Kasama nila ang mga kapatid ni April na sa unang pagkakataon ay makakauwi sa kanilang bayan matapos masalanta ng bagyong Yolanda. Bitbit nila hindi lang mga gamit kundi pasalubong para sa mga batang naapektuhan ng bagyo. At kahit patiyak ng sa biyahe aabutan ng pagsalubong sa Pasko dahil sa hanggang 30 oras na biyahe, ang mahalaga raw, makakauwi sila. Ang ilan naglatag na ng banig sa sahig, habang ang iba dito na naghanda ng mga pagsasaluhang Noche Buena. Paliwanag ng ilang dispatcher, pahirapan talaga ang biyahe ng mga bus tuwing Pasko.
Hindi pag December kasi balikan yung pasahero, marami rin pasahero sa kabila, marami rin pasahero dito. So yung buses talagang naubos siya.
Ang nasa ticket po is 1:30 o'clock. Ang sabi ng sa isa kong pinsan, 11 o'clock dapat nandito na siya. So, 12 o'clock nandito na kami. Tapos, hanggang ngayon wala pa yung bus.
Sa mga magdadala naman sariling sasakyan at bukas ang biyahe, good news dahil walang number coding bukas sa Pasko at sa December 30 at 31. Maging sa Batangas Port, dagsa na mga pasahero na biyaheng Mindoro Provinces, Romblon at iba pang kalapit na isla. Dagsa na rin ang mga pasahero sa Matnog Port ng Sorsogon, lalo na yung papuntang Samar. Lala, sa mga mananatili naman sa Metro Manila pero bibiyahe sakay ng LRT-1 at LRT-2, mas paalala po sa ating mga kapuso na bukas mas maaga po ang mga last trip niyan bukas. Live mula rito sa Araneta Center Bus Terminal, ako si Chino Gaston ng inyong saksi.